Hi guys! Welcome back to my channel. Update tayo kay Pau Fajardo at kay Scottie Thompson kasi hindi din natin maiwasan na balitaan kayo. Ito na nga, masayang-masaya tayo ngayong two thousand twenty-three kasi nga nakakita na si Pau Fajardo ng magpapasaya sa kanya at parang napaka-edukado ng bagong boyfriend ngayon ni Pau Fajardo at bagay na bagay silang dalawa, as in talagang private life silang dalawa. Di natin alam kung sinong pangalan ng bagong boyfriend ni Pau Fajardo at malalaman talaga natin na may taste talaga itong si Pau Fajardo. Sabi nga ng iba, mas gwapo daw ito kay Scottie Thompson at may pinag-aralan. Pero balita naman na masaya itong si Scottie Thompson para sa kanyang ex na si Pau Fajardo kasi si Scottie Thompson daw ngayon ay masayang masaya sa kanyang buhay, may asawa at may anak na siya at magkakaroon pa ng pangalawang anak kasi nga buntis itong si Jinky Serrano. So sana maging okay silang lahat sa mga sa future, di ba? Masaya naman tayo para sa kanila. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload.